Sa nangyayaring kontrobersiya, dapat na ba buwagin ang MaThon love team nina Maris Racal at Anthony Jennings? Mm.
Okey, siyempre sino pa ba ang hindi nakakaalam sa iskandalo na 'yan, sa kontrobersiya na 'yan, ha, kung saan kung saan madaling ano, hating gabi, ha, itong si Jam Villanueva, ang
Oo. Talk of the town. Mm.
Nilabas.
ex-girlfriend ni Anthony Jennings ay talaga namang isiniwalat ang private conversation nina Maris at ang kanyang ex-boyfriend na si Anthony Jennings.
Maris at nag...
So, siyempre ano 'yan, eh, domino effect, makakaapekto sa love team.
Nakakaloka.
Kaya naman ang tanong nga ay sinabi mo, 'di ba, kung dapat na bang buwagin ang MaThon?
Oo. Oo, eto na nga nabunot ko.
Oh. Oh, ah, ano ba
Yes.
Yes, ano ba 'yan?
'yan?
Yes.
Yes, dapat nang buwagin 'yan 'no, hangga't maaga para wala ng channeling. <laughs>
<laughs> Tama naman. Di ba?
'Di ba?
Tama naman.
Oo, baka <laughs>
Eh, <laughs> tama, di ba? Puyat pa kagabi.
Oo, hindi na.
Panindigan mo yan.
Dapat na tala dapat na buwagin 'yan para hindi na masyadong ano, lumala. Kasi ang daming naapektuhan, pati yung mga ano, pati yung netizen, pati kami naapektuhan, napupuyat kami 'no? Kaya dapat buwagin na 'yan 'no, para hindi na nakakapagpuyat ng mga tao.
Ba't kasi
Naku, walang sense sa sinabi ko, 'day, oh.
<laughs>
Ikaw na, ikaw.
So, dapat si eh, that's very personal, eh, 'di ba, yung love life nila.
<laughs>
Alam mo, dapat inihihiwalay ang trabaho at sa personal. Naniniwala ako napakaganda ng chemistry nila. Kaya nga binigyan sila ng pangalawang ano, eh, pangalawang, ah, project because nag-click sila dun sa Can't Buy Me Love. Ang gagawin na lang nila diyan, medyo palamigin lang muna nila yung issue. Tapos 'pag malamig na, okey na ulit.
Gano'n, ikaw?
Oh, gano'n.
Sa akin, depende.
Oh.
Depende kung aba sa tingin nila na hindi na talaga tatangkilikin yung love team nila.
Oo.
Di ba, na parang sa sabihin ng A B S, na parang, oh, wala nang dating, hindi na nakakatulong halimbawa sa serye na may mga write-up, write-up sa, ay, hindi na kami nanonood ng serye na yun, na nandiyan kasi yung love team ng MaThon. So, yun, kung depende nga, kung talagang wala nang susuporta sa kanila, eh, wag nang ah, buwagin na. Pero kung talagang marami pa rin susuporta sa kabila ng mga intrigang kinakaharap nila, eh itutuloy pa rin yung A B S C B N two. Pero kung ba, naipalabas na nga, ba, ito, yung kanilang and the love is to, and the breadwinner is, abawa yun, kung nakita, <laughs> kung, kung ano ba sasabihin nila, ay, hindi kami manonood dyan, andyan pala yung love team ng MaThon, eh, ayaw namin yan, taksin, manloloko, ganun, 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 na makakapekto rin sa pelikula. Eh, di, wag na nila ituloy ang love team. Dahil ibig sabihin, magiging mapanira lang talaga sa bawat shows na sasamahan nila.
Oo. <chuckles>
Mm.
So, depende yun.
Oo.
Kung talagang masisira siya, wala nang tatangkilik, might as well na tsugin na talaga yung love team.
Gano'n, pero wala na tayo sa debate, ah.
Ah.
Hindi ko kasi gusto yung ano, nabunot
Oo, oo.
<laughs> Yes, dapat.
ko. Alam mo dapat da hindi dapat buwagin kasi may chemistry, may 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 mararating ang love team nila sa totoo lang.
Yes, no? Ah, may chemistry.
Pero sabi ko nga
'Di ba
Patahimikin lang.
tulad patahimikan
Mildred 'no?
Ah.
Sa totoo lang.
lang, oo, patahimikan lang.
Patahimikin lang issue. Di ba? Meron nga tayong pagdidebatehin eh.
Mm.
Di ba sabi ko, dapat ba managot? Yun ang mga susunod. Dapat pagsagutin pa nilang issue.
Mm, series na ano 'to, series na Debate, no?
Ah, serious na MaThon-MaThon dahil sila ngayon ang mainit. Tinalbugan, sabi nga, may mga comments ako nababasa, tinalbugan na ng issue ni Sara, ang ating Vice President, di ba? Ito lang pinag-uusapan, ang layo ng pinag-uusapan. From politics to showbiz talaga, ang MaThon ng giba.
Oo.
Actually ako, nung lumabas siya sa Facebook, hindi ko maaninag, gumamit pa ako sa sarili, ano ba yung mga nakalagay-lagay doon? Hindi ko mabasa masyado.
So, nagsalamin ka pa talaga.
O, nagsabi, parang gusto ko mabasa.
Pero alam mo nakatulong ng is husto ito kay Anthony, ah. Sa totoo lang yung iba yung iba hindi kilala si Anthony. Oh, true.
Oo, tama. Totoo naman, yung iba hindi siya
Oo.
Hmm, hindi siya kilala.
kilala, pero iba, nakilala siya. Pero magtataka ka ha, mas tumaas yung kanilang ano,
Hmm. Hmm.
Followers.
followers ni Janine, ni, ni
Oo.
<chuckles>
Pa, Kim Pao, <laughs> ni, dito, dito, Ja, Kim, ano?
Ano ba 'yan? Hmm, MaThon?
MaThon!
MaThon Kim Pao tuloy. Hindi, ang Kim Pao, ibig sabi ko, ang Kim Pao, mas mataas pa rin followers sa, sa MaThon.
Oh. Oo naman,
Oy, pero, ah, oh,
Yun ang ibig kong
Diyos ko ang
pero to be
sabihin.
layo.
fair, ah, lagi kong sinasabi to sa programa natin, yung side pa lang ni Jam ang naririnig natin.
Oh.
Oo.
Oo.
Hindi pa nagsasalita si MaThon.
Ayan. Isa sa, isa sa mga pagdidebatehan natin na ginawa ko nga, dapat bang magpaliwanag pa o manahimik na lang?
'Di ba? Siyempre, oo. Baka naman meron silang sariling explanation about that, 'di ba?
Oh.
Pero sana 'wag bu buwagin kasi ang sa nakikita ko, ah, malayo ang mararating ng love team nila.
Mm.
In fairness, kaya nga sinama sila sa incognito dahil nga sikat yung love team nila na alam nila marami silang mga pani na tatangkilikin yung show dahil nga sa tulong ng love team ng MaThon.
Correct. Mm.
Di ba?
Correct.
Truly.
Yes!